Ang orihinal na Bibliya. Matagal nang itinatanong at hinahanap ng marami kung nasaan na ba ang unang manuscripts, ang unang codex, ang pinakaunang banal na kasulatan. Ilang libo ang magkakaibang bersyon ngayon ng Bibliya at daan-daan ang sinalin sa ibang wika. Isa sa mga dahilan kung bakit maraming sangay o sekta ang Kristyanismo. Iba't iba ang paniniwala, iba-iba ang pananaw, iba-iba ang tradisyon. Pero kung matatagpuan ang orihinal na Bibliya, walang duda, maiiwasan ang pagtatalo. Maipagsasantabi ang away ng mga Kristiyano. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na natagpuan na ang kinaroroonan ng pinakaunang Bibliya, ang banal na kasulatang walang dagdag o walang bawas. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Anumang Bibliya ang iyong ginagamit o binabasa, makakasiguro ka na hindi iyan ang orihinal na Bibliya na isinulat ng mga sinaunang propeta, katulad nina Moses, Haring David at Isayas. Hindi rin iyan ang orihinal na Bibliang isinulat ng mga disipulo ni Jesus. Ang Biblia ang ating ginagamit ngayon ay kopya lamang ng mga naunang kopya ng Biblia na hango mula din sa mga sinaunang kopya. Sa makatuwid, napakaraming salin na ang nagawa sa Biblia. Sa Bible dot com, sinabi na merong three thousand four hundred forty-six na bersyon ng Biblia na isinalin sa two thousand two hundred forty-seven na iba't ibang lengguwahe. Sa Wycliffe dot net, naisalin na ang Biblia sa three thousand seven hundred fifty-six na iba't ibang wika. Siguradong sa iba pang mga ulat, ibang bilang din ang ipakikita dahil sa mahirap matuldukan ang tumpak na numero ng kopya sa dami ng bersyon.
Ang sabi ng Bible Answers na ang pinakapopular na bersyon ng Biblia ay ang King James Version at sinundan ng bagong bersyon at tinawag na English Revised Edition. Siguradong marami sa Pilipinas ang gumagamit nito kasama ng Tagalog version na ang Biblia. Sa Catholic Bible Press, binanggit na ang N A B o ang New American Bible lamang ang aprobadong Biblia na gamit sa misa ng mga Katoliko sa Amerika at sa Pilipinas. Sa Tagalog ay, ito ang Magandang Balita Biblia. Inulat din na ito ang unang Biblia ng Simbahang Katoliko na malapit sa lexicon. Malinaw na anuman sa mga ito ang Bibliang iyong binabasa. Wala sa mga iyan ang orihinal. Subalit may mga nagsasabi na bagamat magkaiba ang Bibliang gamit ng mga Kristiyano sa Pilipinas, ay pareho silang lahat ng nilalaman. Sa Magandang Balita Biblia na gamit ng maraming Katoliko, mababasa ang mga libro ni na Tobit, Judith, Maccabees at ni Baruch. Mga libro sa Biblia ang pinaniniwalaan ng maraming sumasampalataya. Subalit sa ibang Biblia, katulad ng King James Version, na gamit ng maraming Protestante, hindi ito mga sinali. Bukod dyan, sa Biblia ang gamit ng mga Ethiopian Orthodox, kasama doon ang kontrobersyal na libro ni Enoch at ang libro ng Jubilees na naglalaman ng kwento hinggil sa mga fallen angels at mga watchers. Tapos, meron pang mga librong hindi rin sinama sa Biblia, katulad ng Book of Judas at Book of Magdalene. Mga tinatawag nilang apokripa o hindi tunay at mga non-canonical religious text, kaya hindi sinama sa Bible canon. Malinaw na maraming pagkakaiba ang mga Biblia kung hindi may mga dinagdag na mga libro o marahil ay may mga tinanggal mula sa orihinal. Depende sa kung saang relihiyon ka magtatanong. Bukod pa dyan, may ilang berso na magkaiba rin. Halimbawa, sa unang sulat ni Juan, Kapitulo lima, mula sa ikapitong berso ang sabi, Tatlo ang nagpapatotoo sa langit, ang Ama, ang Salita, at ang Espiritu Santo. At ang tatlong ito'y iisa. At mayroong tatlong nagpapatotoo sa lupa, ang Espiritu, ang tubig, at ang dugo. At ang tatlong ito ay nagkakaisa. Malinaw na sa Catholic Bible, mababasa na ang Ama, ang Salita, at ang Espiritu Santo. Ang tatlo ay iisa. Isang napakahalagang turo mula sa simbahan. Pero hindi yan ang sabi sa Biblia ng mga Protestante.
Sa ang Biblia sinabi, sapagkat may tatlong nagpapatotoo, ang Espiritu, ang tubig, at ang dugo, at ang tatlo ay nagkakaisa. Hmm, bakit tila may nawala? O siguro may dinagdag sa kabila? Sa Biblia ang gamit ng mga Katoliko, pinahayag na tatlo ang nagpapatotoo sa langit, Ama, Salita, at Espiritu Santo. Pero sa ibang Biblia ay wala nito. Kung hindi dinagdag, marahil ay tinanggal ito. Alinman sa dalawa, patunay lamang na malaki ang pagkakaiba ng Biblia ng mga Kristiyano at pruweba na ang mga ito ay salin lamang at hindi ang orihinal. Ang kauna-unahang King James Bible, ang opisyal na Biblia ng Church of England, na lumabas lamang noong taong sixteen eleven. Matapos ang ilang daang taon ay sinundan naman ng New American Bible. Parehong sinalin lamang sa orihinal na Biblia. Ayon sa The King's Bible, na bago inilathala ang K J V, iniutos ni Haring James sa mga translators na gamitin ang mga Bibliang Bishop's Bible, Tyndale's Bible, Coverdale's Bible, Matthew's at ang Geneva Bibles para gawin ang opisyal na Biblia ng Inglaterra. Ibig sabihin, hindi King James ang unang Biblia. Isinalin lamang ito mula sa mga nauna. Ayon naman sa Religious Studies Center, ang Bibliang Tyndale na pinagmula ng King James ay isinalin din mula sa Biblia na wikang Griego at wikang Hebreo. Ganon din ang sabi hinggil sa Biblia ng mga Katoliko. Ayon sa Thoughtful Catholic, isang website sa Catholic Church, na yung mga sinaunang Kristiyano ay nagsasalita ng wikang Griego at ang gamit nilang Biblia noon ay nakasulat sa lengguwahe ng Gresya. Kaya inatasan si Saint Jerome na magsalin ng Bibliang wikang Latin, ang Latin Vulgate. Kung ang opisyal na Biblia ng mga Katoliko ay mula sa wikang Hebreo at Griego, at ganun din ang Biblia ng mga Protestante na King James, nasaan na itong pinakaunang Biblia na sinasabing nasa lengguwahe ng mga Griego?
Dito pumapasok ang dalawa sa mga pinakamatandang Biblia ng mga Kristiyano, ang Codex Vaticanus at Codex Sinaiticus. Parehong isinulat noong fourth century o mga taong three hundreds. Base sa History of Information, ang Codex Vaticanus at Codex Sinaiticus ay parehong nakasulat sa wikang Griego. Sinabi din na ito ang wika ng mga unang Kristiyano. Subalit kung ang dalawa ay parehong isinulat noong fourth century lang, mga panahong patay na ang mga disipulo at apostol, ibig sabihin lang, meron pang mas nauna. Pero hindi ito isang Biblia. Sa libro ni Lucas, Kapitulo apat, mula sa ikalabing anim na berso, ang sabi hinggil kay Jesus, He came to Nazareth, where he had grown up, and went according to his custom into the synagogue on the Sabbath day. He stood up to read and was handed a scroll of the prophet Isaiah. Ayon sa Biblia, nagbabasa na ng mga kasulatan ng Diyos si Jesus gamit ang mga scrolls. Sa templo nakatago ang mga scrolls na nasabi at mga kasulatan nina Moses, Haring David at ng propetang si Isaias. Mga scrolls ang orihinal na pinagmulan ng Codex Vaticanus at Codex Sinaiticus na pinagmulan din ng Tyndale's at Coverdale Bible na pinagmulan ng King James Version na gamit ng karamihan sa mga Protestante at ang New American Bible na gamit ng maraming Katoliko. Ang ulat sa Warfare History na bumagsak ang Jerusalem noong taong seventy C E, kung saan nasunog ang pangalawang templo kasama ang mga sinagog na pinaglalagian ng mga orihinal na kasulatan. Sa pahayag ni Flavius Josephus hinggil sa Jewish War, sinabi nito, The flames carried a long way, and the temple was covered in thick smoke. Titus had not wanted to destroy the temple, but the soldiers were driven by rage, slaying people and setting fire to everything. Ayon sa Jewish historian, sinunog ng mga Romano ang halos buong Jerusalem, kasama ang mga banal na kasulatan ng mga propeta. Base sa world history, sobra sa isang milyong mga Hudyo ang napatay. Nasunog man ang mga orihinal na banal na kasulatan, hindi diyan nagtatapos ang kwento.
Bago pa man din sumalakay ang mga Romano, ilang libong taon ang kinokopya ng mga Hudyo ang kasulatan ng mga propeta upang ipadala sa mga Hudyong nasa ibang bansa, katulad ng mga naiwan sa Babylonia, sa Gresya, sa Syria, sa Turkey, at saan mang bansa nagkalat ang mga Hudyo. Isa sa mga kilalang kopya ng Bibliya ay ang Dead Sea Scrolls na natagpuan sa kuweba ng Qumran. Mga pinaglumaang kopya kung saan mababasa ang mga kasulatan ni Propetang Isaias. Sa kasalukuyan, masusing binubuksan ang mga ito upang malaman ang mga karagdagang nilalaman. Pero marami pang mga pira-pirasong kopya ng mga scrolls ang natagpuan paglipas ng maraming panahon. Kasama ito sa mga ginagamit upang kopyahin ang Bibliang binabasa ng mga Kristiyano. Anong aral ang mapupulot dito? Bagamat wala na ang mga orihinal na scrolls, nandito pa rin ang mga sinaunang kopya ng banal na kasulatan. Pero kung bukal ang iyong kalooban na malaman ang tunay na katotohanan hinggil sa salita ng Diyos, ikumpara ang Bibliang hawak mo, mapa-protestante o mapa-katoliko ka, kung tumpak ito sa nakasulat sa mga sinaunang Codex Vaticanus at Codex Sinaiticus. Nagsalin-salin man ng maraming beses at may mga pagkakaiba. Kung mabuti kang tao, sa iyong puso maitatala ang orihinal na kasulatan. Kung isa sa buhay mo ang salita ng Diyos, walang dagdag at walang bawas. Hindi ba't ang sabi, abot tanaw ang tamang daan sa taong matuwid kung gumalaw. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.